Okay, mga moms, mga tol, meron po nag-question sa atin dito or nagtanong. Ang tanong niya po is ito. Tanong lang po, coach, bakit po kaya every time na kahit light workout lang, nahihilo po ako after? Okay, so yun po yung question niya. First thing na may advice ko po sa inyo is magpa-check po kayo sa espesyalista. Okay, so magpa-check po kayo sa vertigo, magpa-check po kayo sa high blood, magpa-check po kayo sa heart. So magpa-overall check-up po kayo. Okay, kasi po syempre hindi naman po normal na kahit light workout lang is mahihilo po kayo. Okay, so yun po ang number one. Number two po is meron po kayong mga bagay na dapat i-observe tulad ng number one, are you dehydrated? So kailangan po, uminom po kayo ng tubig, lalo na ngayon mainit. Kasi pagka dehydrated po kayo, madali po tayong mahilo. Number two, kumpleto po ba yung tulog nyo? Kasi po pagkapuyat, madali rin po kayo mahilo. Number three, sobrang baba po yung food intake nyo. Kasi yung iba pagka nagda-diet, di ba? Nagka-crash diet, sobrang baba ng calorie intake. So pwede rin po kayo mahilo niyan. And syempre yung vertigo, yun na nga po, kailangan nyo magpa-check up. Sa check up lang po makikita yan. And breathing, proper breathing. Baka po mali yung breathing nyo, kaya nahihilo rin kayo. So yun po yung mga bagay na dapat mong i-check or i-observe para ma-rule out natin kung saan ba nanggagaling talaga yung hilo mo. So ayun, I hope nakatulong tong video na to and comment below kung meron pa kayong question.